Hala, nawawala ang fruit pie ko. Gusto ko pa naman kumain nun.
Jose, huwag kang tamad. Gumawa na lang tayo ng isa pa.
Magandang ideya. Gagawa ko ng pinakamabilis na pie sa buong mundo. Gutom na gutom na ako. Gagawin ko ang lahat agad. Dito ko ilalagay yung masa. Yung prutas dito naman. Ngayon bubuksan ko lang lahat at siguradong sabay-sabay na silang maluluto. Oops! Anong nangyari?
Dahil sa pagmamadali mo, hindi kinaya ng windmill ang lahat. Sabay mong binuksan ang lahat kaya sabay-sabay din nawala ng power.
Hindi pwedeng wala akong pie. Hindi pwede. Kailangan nating tingnan ang nangyari sa windmills. Pero mukhang okay naman ang lahat. Bakit kaya wala ng kuryente?
Kasi walang hangin. Ganito siya gumagana. Ang puwersa ng hangin ang nagpapaikot ng blade, gaya ng fan, at ito ang gumagawa ng kuryente. Kung maubusan ng kuryente, kailangan hintayin maging mahangin ulit.
Nakuha ko na. Gagawa ko ng higanting windmill para makakuha pa ako ng hangin. Mas mabilis nang babalik ang kuryente para mabake na ang pie ko. Ay, sa wakas, mabuti naman at mabubuksan ko na uli ang lahat.
Relax! Hintayin natin yung hangin para umikot yung mga windmill. Yun ang gagawa ng kuryente.
Ah, yung hangin ba? Akong bahala. <gasps> Kapag hindi pa rin ito gumana, hahanap ako ng ibang paraan.
Magandang ideya! Tutulungan kita!
Isang ibon ako.
Pasensya na, Jose.
Ay, naku naman, hindi umiepekto ang pagmamadali ko. May ideya ako. Aalawin ko muna ang sarili ko habang naghihintay. <laughs>
Tingnan mo, Jose, yung hangin.
Sulit ang pagiging pasensyoso habang naghihintay ako. Ang sarap! Hindi ko man kayang gumawa ng hangin, pero kayang-kaya kong gumawa ng masarap na pie. Gusto ko talaga ang keso na sandwich. Hala, wala palang keso. Gusto ko lang naman ng isang malaki at masarap na keso.
Ay, Jose, pwede naman natin yang gawin sa ibang araw. Tingnan mo, may nahanap akong jelly.
Sige na, baka pwede na. Ah? Matutulog na ako. Sana na lang managinip ako ng keso na sandwich. Wow, tignan mo yung buwan. Ang ganda niya. Mukha siyang isang higanting bola ng keso. Gusto ko sanang tikman.
Jose, bakit hindi tayo gumawa ng spaceship para makapunta tayo dyan?
Spaceship? Ang gara! Yan ang gusto kong gawin!
5, 4, 3, 2, 1. Ingat sa biyahe, Jose!
Higanting bola ng keso! Parating na ako!
Wow! Tignan mo yung buwan! O di kaya isang higanting bola ng keso! Ay, naku po! Meteorites! Grabe talaga. Nakarating na ako? Ang galing! Nandito na ako! Nakakatawa. Hindi pala siya mukhang keso pag malapit na. Ano ba yan? Isang Martian monster? Wala ako sa buwan. Nasa Mars ako. Relax lang, alien. Peace tayong dalawa. Kakain lang ako ng isang chunk ng kesong buwan. Mukhang di masarap ang Mars. Hala, heto na ang katapusan. Gumana. Papunta na ako sa buwan. Paalam, alien. Wow! Isang maliit na hakbang ko, isang higanting hakbang para sa tiyan ko. Kainan na. Bumalik ka dito, bola ng keso! Ang sarap! Ang sarap-sarap talaga ng buwan!
Jose! Jose! Gising na! Binabangungot ka. Okay lang yan.
Bangungot nga talaga siya. Naku, mas gusto ko tuloy kumain ng keso ngayon.
Sandali lang, Jose. Gusto kong ipakita sa'yo yung nahanap ko. Tada!
Ayan, keso! Yan ang pinakagusto ko. Ah, masarap. Hala, kailangan ko ng maraming mansanas para makabake ako ng pie.
Okay lang yan, Jose. Pwede kang gumawa ng mas maliit.
Gusto ko yung talagang malaking pie. Alam ko na, may naisip akong ideya. Aha, ito yung recipe na gagamitin yung magic drops para palakihin yung mansanas. Oh? Gumana siya! Di ko lang maintindihan yung butas na yan. Ah! Bulate! At ang laki niya!
Malaki at gutom.
Ha? Isang lumululo na bulate? Wow! Huh? Ano kayang ingay yun? Naku! Kakainin niya ang pagkain ko! <laughs> Kailangan kitang paliitin, bulate.
Gusto ka niyang kunin, Jose. Huwag mong pabayaan. Lituhin mo habang kinukuha ko yung magic droplets. Magtago ka! Hello? Nandito ako, munting bulate. O di kaya higanteng bulate.
Oh!
Nasaan na siya? Kinain mo ba talaga siya? Ako ngayon ang makakalaban mo! Hmm. Huh? Hmm. Ah! Wow! Ang weird pala dito sa loob ng tiyan ng bulate. Hay! Ang buong akala ko naging pagkain ka na ng higanting bulate.
Nakatakas ako at tinapon ko yung magic drop sa kanya.
Tama yan. Salamat sa'yo. Hinding-hindi ko nagagawing panghigante ang maliit na mansanas at lalong hindi ko nagagawing higante ang maliit na bulate. Sobrang init talaga sa labas. Kailangan kong uminom ng juice. Ay nako, wala na palang juice. Gusto ko pa namang uminom ng malamig na juice.
Hindi problema yan, Jose. Gagawa pa tayo. Anong prutas ang gusto mo?
Teka muna. Ah, alam ko na! Lahat yan!
Ano ba yan, Jose?
Magic droplets. Mas lalo pa nilang pasasarapin ang juice. Mm. Oh wow! Ang daming kulay ng juice. Inumin ko na! Ah, ito ang pinakamasarap na juice na natikman ko.
Jose, yung buhok mo!
Ano ba? Okay ba, ha?
Kailangan mo yatang tingnan.
Ah!
Hoy, Jose! Dapat hindi mo hinalo yung magic droplet sa fruit juice.
Tignan ko nga ulit. Hmm? Huh? Hmm? Ah? Mukhang bagay naman sa akin ang dilaw na buhok.
Eh, pula kaya?
Pula? Oh! Gumamit ako ng oranges kaya naging dilaw ang buhok ko. Tapos pakwan naman ang sumunod kaya naging pula. Dayap naman ngayon kaya...
Berde ang buhok mo!
Hala, mukha ako ngayong broccoli.
Jose, okay naman maging kakaiba. May taglay na ganda ang bawat isa sa atin.
Nasasanay na ako sa berdeng buhok pero pag nagpatuloy ito sa pagpapalit-palit, baka ilagay na lang nila ako sa Christmas tree. Ay naku!